Hello guys! For today's video guys, samahan niyo muna akong mag-walking. Yan, mag-walking tayo dito at pupunta tayo ng Heritage Museum. Let's go walking! Mag-walking tayo guys. Dito to sa Chek Kong Temple. <clears throat> Malapit to sa Heritage. Heritage Museum. Yun yung Heritage. Ang daming ano dun. So yun guys, yung papuntang Heritage. Yung tulay na yan. So kung dadaan kayo dito, Chek Kong Temple exit A. Ayun yung M T R. Tapos tawid lang kayo dito.
爸爸幫爸爸裝修個洪師傅。
Ayan, may pangalan siya. Oh. Hong Kong Heritage Museum. Ayan. Ito ang daan niya. Ayan yung bridge na dadaanan niya. Patawid sa kabila. Nasa two minutes walk. Yan, yan yung Heritage yan. Ingay ng bird na yun.
Yun naman Tai Wai. Yung mall na The Y, ayan. Saka yung Tai Wai Station. Silipin natin yung Heritage. Kasi hindi pa ako nakakapunta dito eh. Silipin natin pero hindi tayo pupunta guys sa Heritage kasi may pupuntahan akong iba. <laughs> Puntahan lang natin. So bali may entrance yata yung museum na to. Hindi siya free. Pero yung mga museum naman dito, hindi ganun kamahal yung entrance. Kaya okay lang. Ayan oh. Meron siyang sign. Ayan. Hong Kong Heritage Museum. May bike lane din pala dito. <clears throat> Doon tayo sa kabila. I-check lang natin kung <clears throat> yun. Next time puntahan natin tong Heritage Museum na to. Ayan, kapag nag-summer kasi wala naman tayong magagalaan sa labas kapag sobrang init. Oh. Ang ganda ng flowers. Oh, eto siya. Mabilis lang. Nasa two minutes walk lang to from Chek Kong Temple Station. Ito na siya guys. Okay, balik na tayo kasi hindi naman ako papasok. Oh, may cafe. Alchemist Cafe. Tingnan natin yung mga foods dito. May nakita na naman tayong bagong food trip. Kasi hindi siya ganun kamahal. Okay. Okay, next time. Tapos nakita ko na yung lugar. Tapos itong, ito yung Heritage Museum. Ayan, ayan yung entrance. Ayan.
Ayan siya guys, entrance niya. So, papasok lang kayo dyan. Ang tanong, magkano ang entrance fee? Okay, mamaya guys, tatanong natin sa alaga ko. Ay, marami mga estudyante. Balik na tayo guys. Siguro may ano sila, yung mga estudyante. Pupunta ng museum. So, ayan ang entrance ng Heritage Museum. Nandun sa kabila ng tulay yung M T R. So, pakita ko rin sa inyo yung M T R. So, next time guys, papasukin natin yan. Kasi hindi pa ako nakapunta dyan sa, ano na yan, sa museum na yan. Babalikan na lang natin. Babalik muna tayo sa M T R. Papakita ko sa inyo kung saang M T R kayo lalabas kapag pupunta kayo dyan. Ang daming magagandang flowers. Yan, Catholic Church yun guys. Nakasimba na ako dyan. Ayan. So from Sha Tin, pwede nyo rin siyang lakarin. Ayan, dito na tayo. Bike lane. O, yung ruta na to, hindi pa rin kami nakapag-bike dito. Dati nag-bike kami sa Tai Po. Sha Tin to Tai Mei Tok. Let's see the view here. Ayan, ang view dito. Lakas ng hangin. So, balik na tayo. Yan, ang sign ng M T R. Susundan nyo lang yan pagpabalik na kayo. Tantan. So, foggy yung weather ngayon. Ang hirap. Hindi maganda mag-hike. Maganda mag-hike ngayon. Nakita nyo naman. Maulap. Puting-puti ang paligid. <clears throat> Ang ibon na maingay. Okay, let's go. Punta na tayo sa M T R. <clears throat> Nag-shortcut ako doon. May daan pala doon. <laughs> May daan doon guys sa gilid. Sige, shortcut pa more. Shortcut. Ang cute naman nun. Ang cute naman nun nasa gitna na yun. Ayun yung M T R guys. Exit A. Tapos lalakad na kayo dito. The River Park Building. Okay, tawid tayo dito. Tawid. May mga bike, ano dyan, oh. Pinaparent. Kaya lang karamihan ng bike ngayon, ano na eh, yung sa Q R code. So, kailangan yung ano, ayun oh, mga daming bike. So, yan, exit A. Chek Hung Temple. Exit A. Paglabas nyo, dun lang sa side na yun, lalakad lang kayo papunta ng Heritage Museum. Yan, paglabas nyo guys, exit A. Ayun lang yung daan niya, ayun. Papunta dun sa bridge. Yan, madami din tayo nadaan ng mga magagandang leaves dito guys at saka flowers. So, dahil nga patapos na yung winter dito sa Hong Kong, spring season na. Ang daming mga flowers sa paligid. Yan, sa next video natin guys ay papasok na tayo dyan sa Heritage. Kasi ngayong araw guys ay may pinuntahan lang ako at napadaan lang tayo dito. Kaya hindi pa tayo pumasok. So tiningnan ko lang yung saang malapit siya na station ng M T R. So yun guys, kung pupunta kayo dito ay mas malapit siya sa Chek Hung Temple Station, exit A. Tapos may mga sign, sign naman na makikita kayo papunta dyan sa Heritage. Yun guys, bye-bye!